Pinagluloko lang tayo ng pula at saka dilaw. Not Filipino na dilaw at pula, kundi ang mga politiko. Bakit kamo? For thirty-something years, mga palangga, for thirty, thirty-six years, nagbabardagulan ang Pilipino sa between Aquino and Marcos. Panahon ni Cory Aquino na binuboljak natin sila dahil sa ginawa nila sa magsasaka at sa lahat ng mga Pilipino. Ano ba yung kinagagalit ng Pilipino na hindi politiko? Ang ikinagagalit natin, yung mga kademonyuhan na ginagawa nila. Ano yung mga kademonyuhan? Pagnanakaw, panggigipit sa mga magsasaka, pagtatanggal sa trabaho ng mga deserving Filipinos dahil hindi lang nila trip, tatanggalin nila. Ang mga kapatid ni Liza Tanas ay ikinampanya si Leni Robredo noong campaign. Wala naman tayong problema. Alam mo, kung tutuusin, napakaganda kung lahat ng lahat ng mga politiko ay may magbabati-bati para sa pagsulong ng taong bayan. Hindi ba napakaganda ang mga magkakaaway ay nagkabati-bati para sa kabutihan ng Pilipino? At maganda kung itong Lisa na ito ay nakikipagbat, nakipagbati o nag-entertain ng mga dilawan, which is dilawan naman siya originally, okay, na mga kalaban ng pulahan dahil sa mga pagnanakaw, eh di ang gandang tignan. Pero the point, ang punto de vista dito, habang siya ay nakipag-reconcile sa dating mga kalaban ng Pilipino, when you say Cojuangco Aquino, ito yung, fir, yung, yung immediate family ni Cory Aquino, ni Noynoy, yan sila Chris, ang mga kapatid niya, yan yung mga naging kalaban ng Pilipino, kalaban in the sense na yung mga ginagawa nila. Habang nagpapanggap na si Liza Tanas, na kunyari, oh, mabait, reconcile na, nagbati-bati na ang Cojuangco Aquino, eh binababoy nila o uh, uh, tinatamnan ng kung ano-ano mga fabricated crime, fabricated case ang mga Duterte. Si Pastor Quiboloy, ako, si Glenn Chong, sino pa? Attorney Vic, may death threat, ang lahat ng mga tumulong. Yan ba ang reconciliation? Yan ba ay tunay na, oh, mabait si Liza Tanas kasi tinanggap yung si Bimby at saka si Joshua? Kung tutusin ito mga batang ito, wala namang kamuwang-muwang yan. Walang kinalaman itong mga batang ito sa issue ng politika. They really don't know what's going on. Hindi totoo na gusto ni Bangag Junior at ni Liza Tanas na magkaisa ang Pilipino. Kasi mga nababasa ko, tignan natin, basahin natin yung comment kung ano talaga ang ginagawa nila. Kaya basahin natin ha. Sabi ng A I, what people are saying. The post comments express joy and admiration for the reunion, with many praising the beauty of long-lasting friendship and happiness it brings. One comment notes that the reunion ends on a heartwarming note, bringing tears of joy to some. Kaya naiyak-iyak pa daw yung mga mga Hitad. O sabi, very professional and humble daw si Liza Tanas. Paano ka magtitiwala kay Liza na gusto niyang mag-reconcile dito sa mga batang ito kung ang dalawang bata na pinadukot niya sa Turkey? Habang nagre-reconcile sa kunyari, meron siyang pinagugurgur sa likod ng kamera. Meron siyang tinamnan na kaso sa pamamagitan ng impluwensya niya. Nag-fabricate siya kasama ang mga kasabwat niya ng crime against me, against the distressed mother, at ang pag-udyok niya ng disbarment kay Attorney Glenn Chong. At for sure, sino naman ang mag-i-interest ng buhay ko, buhay ni Attorney Vic Rodriguez na sumuporta sa kanila. Okay, basahin natin tong mga comment na to. Ayan. Wow, sabi ng mga hangag. Wow, a new generation for peace. No, this generation is generation of polvoronic, smuggling, kidnapping ng bangag government. O ni Liza Tanas dahil siya ang utak ng lahat ng kasamaan sa Pilipinas. Kaya itong reconciliation eklabush ay isang hudyat na ang Pilipino ay ginagaway. Remember, during the P D E A Leaks hearing, binanggit ni Agent, Agent ng Bayan, if subscribe sa YouTube, Agent Morales, na noong siya po ay ginawa yung pre-op, you know, yung uh, dokumentong inilabas natin, na ini-interview niya ang informant na, na nagsusumbong na si Marcos Junior ay Addictus Benedictus, ay bangag-bangag during that time twenty twelve. At ito ay dapat i-raid niya, ang pumigil ay si Jojo Ochoa. Sino si Jojo Ochoa? Siya lang naman ang executive secretary ni Noynoy. So anong ibig sabihin nun? Noon pa lang, di ba kasi magkasama nga sila sa law firm, si Liza Tanas at si Jojo Ochoa. So noon pa lang talaga, si Liza Tanas ay nakikipagsabuatan na sa mga dilawan, sa mga tao ni Noynoy, sa mga tao nila Kris Aquino, dito sa anomalyang ginagawa nila. So kaya naman ngayon ay reconciliation sila sa kasamaan. Pinangalanan doon sa P D E A Leaks nga si Jojo Ochoa na nag-utos sa P D E A na wag nang ituloy i-raid ang hideout ni Marcos Junior na kasama si Maricel Soriano based doon doon sa hearing na yon na wag na silang i-raid. Pinakiusapan ni Jojo Ochoa na dati executive ni Noynoy. So ibig sabihin, sino ang nakiusap? Eh di si Liza Tanas. So ngayon, nagbayad utang ngayon si Liza. Anong pambayad ng utang? Nandyan sa paligid-ligid lang. Last twenty twenty, last year, sinabi ko sa inyo na ang isa sa mga shadow advisor ni Liza Tanas ay si Jojo Ochoa. Why? Naalala ninyo nung inappoint si Jerry Acuzar. Sino si Jerry Acuzar? Siya ay Housing Department of Human Settlement and Urban Development. Sino si Jerry Acuzar? Brother-in-law ni Jojo Ochoa. At limpak-limpak na salapi ang pwedeng nikawin dyan sa uh, Housing Department na yan. Dahil wala naman tayong nakikitang mga ipinatayong bahay para sa mga less fortunate Filipinos. So itong pag-appoint kay Acuzar at uh, na brother-in-law ni Jojo Ochoa, isang malinaw na possibly na, well, malinaw na kabayaran sa ginawa ni Ochoa na pigilan ang pag-raid doon kay Marcos Junior nung time na addict sa Polvoron. So this picture ni Bimby at ni Joshua ay isa, hindi po yan pagsasalarawan ng reconciliation. Pagsasalarawan yan sa pagsasanib puwersa ng mga kawatang pamilya. I told you last year na si De Lima ay palalayain dahil gagamitin ni Liza Tanas against sa mga Duterte. Imagine nyo, kitang-kita nasa loob ng Bilibid si De Lima, Department of Justice Secretary, at narinig ninyo mismo ang mga statement ng lalaki ni De Lima at inamin ni De Lima na because of, ano, dahil sa frailty of a woman, Department of Justice Secretary sa panahon ni Noynoy, napalaya sa panahon ni Liza Tanas. Anong ibig sabihin niya? Then now, inaatake ang mga Duterte. Ibig sabihin, kinukuha ni Liza ang lahat ng magagaling mangawat sa kaban ng bayan. Yaan ang sinabi ni Marcos Junior nung in-interview ko siya na ano yung pamantayan niya sa pag pagpili ng mga i-appoint niya. 'Di ba ang sinabi niya sa akin, yung napanood niyo yun, magagaling. Yung pala, magagaling magkain ng saba. Bakit ba kayo mga dilawan? I'm not referring sa mga politiko. Kayo po na mga kapitbahay ko, kaklase ko, kamag-anak ko na mga dilawan. Bakit kayo galit na galit sa akin noon na sinusuportahan ko ang mga Marcos? Before ako nabudol. Minumura niyo ako. May mga kamag-anak ako na inaaway nila ako behind my back dahil sa pagsusuporta ko kay Bangag Junior I'm referring to you. Galit na galit kayo noon kasi sumusuporta ako sa magnanakaw, sa demonyo, kawatan, lahat, name it. Di ba? Ganon. Pero ngayon, na ako ay nagsalita na, na nabudol ako dahil ang mga sinasabi nyo laban dito kay Marcos Junior sa mga bangag ay totoo. Ngayon, tahimik kayo. At magkikibit balikat na lang ba kayo dahil nahiya kayo or ayaw nyong ibaba ang pride ninyo? Ginago kayo ng pamilyang Aquino at Marcos. Kasi ang mga magagaling magnakaw, nire-reappoint. Pumunta tayo sa Bureau of Customs na bawat container, ang mga tara ay pinakamababang one hundred thousand per kotong nila, maliban pa sa smuggling at kung ano-ano pa. So all in all, baka trillion of pesos ang ninanakaw nila sa isang buwan, dalawang buwan, tatlong buwan. Kaya inipon-ipon, nakalagay yan sa book ni ano, ni Attorney Vic Rodriguez, ang mga jutang ginemes na mga dilawang media na maantay Marcos noon, bawat kibot magnanakaw, Uh, klepto, undergraduate, sinungaling si Kuting, hindi na sila nagre-report ngayon. Kasi nagsanib puwersa na ang Aquino at ang Marcos, Araneta, Romualdez. Sino ang kawawa?
Ikaw, na ordinaryong Pilipino, na mga nabudol, na kayo ay umaasa, parang katulad ko na ibabangon ni Marcos Junior ang Pilipinas. Di ba? Yun yung pangako niya, si Trillanes. Sinabi ko yan sa inyo last year. Oh, anti-Marcos, anti-Duterte, anong ginagawa ngayon? Ginagamit ni Liza para mag-file ng case kay Pangulong Duterte, kay Bong Go, o magpatawag ang mga media. You know, syempre, pag, na, pag nailagay nga naman sa media yan, pag, na, pag na-print, okay, na-publish sa media, akala ng tao ay totoo. Kasi akala nila, ah, nag-file pa lang ng case, nag-file ng case sa ganitong klaseng mga korupsyon, akala nila ay totoo na. Bigyan ko kayo ng another, kung anong pagkakapareho ni Liza at ni Kris Aquino. Naalala niyo si Kris Aquino? Mga anti, mga Marcos supporter, kung narinig ninyo, kayo ay mga nabudol ko mga palangga. 'Di ba galit na galit tayo kay Kris Aquino nung narinig natin yung voice niya na sinasabi niya kay na dati niyang business partner na, uh, kung tama yung pagkaalala ko, huwag kang uuwi, huwag kang aapak ng Pilipinas or else million-million mga taong nawindang doon na ang isang Kris Aquino pala ay kayang magpa ng dati niyang business partner. Wala pong pinagkaiba kay Liza Tanas dahil narinig ninyo ang audio na inutusan niya ang asawa ni Teddy Boy Locsin Junior na maniobrahin ang mga papeles, i-expedite, i-fabricate para kidnapin ang dalawang bata. Yung dalawang bata doon na hindi lang nasama yung nanay ay pinadukot ni Liza sa Pilipinas. Yung mga kamag-anak ni Ferdinand Marcos Senior sa Ilocos ay ginigipit ni Liza Tanas doon. Binababoy niya. Di ba naalala ninyo na iulat natin dito na yung mga properties uh, ng uh, Marcos Senior nila Kuting na uh, kumbaga mga properties doon sa Ilocos na may mga part pa yung mga Marcos, yung mga kapatid ni Ferdinand Senior ay pinapirma ayon sa ating puting ahas ng quit claim ni Liza Tanas at ni Marcos Junior At ayon sa aking puting ahas, maraming sukang-suka na kamag-anak ang Marcos Senior Not sa the Romuald, not sa Romualdez side, sa Edralin side. So paano mo sasabihin na itong hinayupak na Liza Tanas ay nagre-reconcile dito sa mga Aquino kung ang mga kamag-anak ni Marcos Junior, ni Kuting, ay binababila behind the scene? So hindi yan reconciliation. Si Kris Aquino, inaway-away natin yan nung nangampanya si Leni Robredo noong twenty sixteen ay ginamit ang chopper. Ano ang reklamo natin doon? For personal use ni Kris Aquino, ginamit ang chopper. Ano ang sabi natin noon ng mga Marcos supporter? Abusado ka. Pondo yan ng Pilipinas. Di ba? Anong ginawa ni Liza Tanas ngayon? Eh, di ba? Nag-private plane papuntang U A E. Anong ginawa niya? Nag-acting na presidente. Nag-working visit na wala naman siyang mandato. Pero sumikreto siya, lumipad ng U A E Gamit ang private plane, gamit ang pera ninyo, nagkape lang yata doon, nagbiga-biga, kunyari, minute ang Pilipino, ano yung nireport sa inyo? May inulat ba si Liza na naging productive ang pagpunta niya sa, sa U A E? Gamit ang funds ng, ng bayan, gamit ang, uh, ang fuel ng bayan? Wala. Ang post niya, nonsense. Picture taking at this place, wala ka makuhang substansya. Kasi wala naman talaga silang intensyon para maayos o matulungan ng mga O F W sa U A E. Ang intensyon niya doon, ayon sa Puting Ahas, ay mangutang ng pera para sa Maharlika Investment Fund at ayon sa ating Puting Ahas ay nagdeposito ng mga nakaw na pera ng bayan. Baka from U A E, di ba, may tumawid papuntang Europe. So pareho ang kanilang pattern nitong Aquino at Araneta government.